Gabby ay isang tambalan with Jolens. Pero ngayon malabo na matuloy ang proyektong ito. Kaya masama raw ang loob ng Pinoy Idol judge kay Gabby. Narito po ang sagot ni Jolina. This past week, naging maingay ang naging pagbalik ng aktor na si Gabby Concepcion dito sa Pilipinas. But the bigger news was his controversial move to back out sa movie na dapat sana'y pagbibidahan niya opposite Jolina Magdangal. A decision na hindi ikinagulat ng aktres.
Ang feeling ko talaga now, medyo gulo yung kalooban ko eh. Ang tagal pinagplanuhan, tapos parang last minute lahat na nagkaganito. Maganda na pag gumagawa ng movie, bukal sa loob yung ginagawa.
Last Tuesday, April 1, bago tumulak papuntang Europe si Jolina to start shooting for I Trust and Love You o Italy, we asked her reaction sa controversy that surrounds Gabby and his contract with GMA Films.
Kung ano talaga yung rason niya for dahil dun sa pag-back out niya or yung dun sa usapan nila ng GMA Films. Parang hindi ko na alam kung ano talaga eh. Kasi syempre kung meron din naman silang communication na sila lang. So, I think it's between Gabby and GMA Films.
Pero totoo nga bang masama pa rin ang loob niya sa aktor?
After ko siya makita sa airport, mukha siyang, oh, willing siya at saka mukha naman siyang masaya. Kasi kahit papaano naman, alam mo yun, parang naging friends naman kami. So bago man lang ako umalis, parang sa akin, happy ako para sa aming dalawa. Happy ako para sa aming dalawa kasi una, happy ako for him dahil yung comeback na gusto niya, nagawa niya. At saka, yun, makikita niya na yung family niya. And happy rin naman ako sa akin dahil tuloy yung movie. Tapos ang saya-saya ng mga kasama ko, di ba? Tapos talagang big production dahil ang ganda nung cruise. So ang dami naming may offers.
Nauna si Jolina pumuntang Europe together with Direk Mark Reyes. Last Friday naman ay sumunod sina Dennis Trillo, Rufa Mae Quinto, Mark Herras at Rhian Ramos.
Weeks yon na straight puro shooting yon. Ang first stop kasi Venice eh. Eh dun yung eksena na parang may big scene ako na gagawin doon na naka-wedding gown, ganyan. So talagang na-excite ako.
At ang isa pang kina-excite daw niya ay ang pagsunod ng boyfriend niyang si Bebong sa Europe.
Masaya ako kasi parang at least, di ba? Kasama ko siya dun sa isang napaka-romantic na lugar. Come on. So happy ako talaga sa mangyayari ngayon.
And despite the conflicts, Jolina has this to say before leaving.
Sa lahat na nangyaring to, aalis ako ng magaang yung loob ko.
May tension nga ba ulit sa